Guys, yung aking ano, hindi ako. Yung sinaing na tulingan ng kapatid ko kahapon pa po yun. Tapos hindi pa malambot yung buto. So, dinagdagan uli namin ng tubig para gusto ko yung parang sardinas yung buto ay. So, hindi namin nakunan yan dahil super busy-busy yesterday. So, ayan. So, nakikita mo yun, kamyas and taba ng baboy. So, Kuya Ruel, ang sarap nito. Pero bakit kalahati na lang yan? Kanina bago dinagdagan ng tubig ay nag-almusal na po kami. Sobrang sarap. Ayan, so yummy yummy. So abangan nyo. Mamaya papakita ko sa inyo para pambukas yung sarap ng kain. Yun. Pero alam mo guys, hindi ka makarami ng ulam kasi yung sabaw pa lang. So parang hindi mo talaga siya mapapak yung ulam. So yun, shout out sa aking buong Team Lintik. Hindi ko na po kayo isa-isahin. I love you all guys. Thank you so much. For today's video lang po tayo. Basta I love you all. I love you ate. I love you us. Miss you Ma'am Grace. I love you Mama Koy. I love you Dabs. I love you Ate Koy. Sa inyong lahat, Kuya Ruel, Kuya BGA. Sa inyong lahat, kalma. Ayan. Ayan. Love you all. Bye.